Habang nagsusugal kayo, hindi nyo alam kung totoo pa yung laban na pinapanood nyo. Kung, kung totoo, di kaya A I na. Hindi na kayo sigurado kasi nga sa lakas ng technology ngayon, sa kayang abutin ng technology ngayon, di, hindi na kayo nakakasiguro kung dinadaya kayo ng harap-harapan o ginagago kayo ng harap-harapan. Sa bagay, sa, sa pagsusugal nyo pa lang, <laughs> ginagago na talaga kayo ng harap-harapan eh.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Sang-ayon ba kayo sa akin kung sabihin ko sa inyo na ang onlinegambling ay mas demonyo pa kumpara sa aktual na sugal? Pero hindi ko sinasabing mag-aktual na sugal kayo ha. Kasi para sa akin, ganun ang pagkakaintindi ko. Alam niyo ba kung bakit ko nasabi yan? Kasi sa onlinegambling, lahat pwedeng maka-access. Bata, matanda, mayaman, mahirap, kahit tumatae ka, kahit kumakain ka, kahit nasa ilalim ka ng kama, kahit nasaan ka, kahit saang lugar ka, pwede kang maka-access sa onlinegambling. Hindi tulad sa aktual na sugal na kailangan mo pang pumunta sa isang specific na lugar. Halimbawa sa casino, malayo ang bahay mo sa casino, kailangan mo pang magbiyahe papunta doon para lang makapagsugal ka. Marami pang pwedeng mangyari. Baka pwedeng tamarin ka, baka pwedeng hindi ka napupunta, makakaiwas ka ng konti. Pero pagdating sa onlinegambling, eto na, hawak mo na mismo tulad nito. Hawak mo na mismo na ganyan. Pindot-pindot ka lang, makakapasok ka na, makaka-access ka na. Ganon kadali, ganon kademonyo ang, ang onlinegambling. Kaya napakaraming buhay ang nasisira, napakaraming uh, nalululong sa sobrang dali kasi na ma-access ang sugal sa onlinegambling. Ang matindi nun, wala ngang pinipili yan. Bata, matanda, kahit anong kasarian mo, kahit anong estado mo sa buhay, walang pinipili ang onlinegambling. Madali kang makaka-access, madali kang makakapasok. Uh, may mga, sabihin na natin may mga nilalagay silang restriction, uh, under eighteen, mga ganon-ganon. Pero saglit lang naman magpalusot dyan, saglit lang gumawa ng account dyan na sabihin mong eighteen years old ka pataas, tapos na, pasok ka na. Kahit na five years old ka pa lang. Yun nga matindi sa onlinegambling na yan. Uh, kaya napakadaming tao ang mabilis na nasisira ang buhay kasi nga sa sobrang bilis ma-access. Kahit nga dalawang taon pa lang, kahit two years old pa lang, pwedeng maka-access dyan. Basta marunong pumindot. Ganon kabilis maka-access sa onlinegambling kung ikukumpara sa actual na sugal. May napanood akong video dati na sabi nga niya, uh, sobrang mas demonyo, ibang kakaibang uri ng demonyo ang onlinegambling kung ikukumpara sa tradisyonal na mga tradisyonal na mga gambling na pupunta ka pa sa isang specific na lugar para lang magsugal.
Kasi totoo nga naman, uh, halimbawa, uh, naisipan mong kating-kating ang magsugal pero napakalayo ng venue. Uh, may thirty minutes o one hour ang layo sa bahay mo. Baka tamarin ka na. Imbis na pupunta ka, tamarin ka na, nagbago na yung isip mo, hindi ka na magsusugal. Kumpara dito sa kumpara dito sa sa mga cellphone lang, sa laptop lang, kasama mo sa kwarto, kahit tumatay ka, kasama mo. Napakabilis mong ma-access. Kahit nga yung anak mo na walang kamuwang-muwang, pag, pag swipe niya sa cellphone mo, nakita niya, o oh, ayan na, magugulat ka na lang, tumataya na. Ganon kabilis ma-access ang, ang online gambling. Kaya, kaya nasabi ko na uh, kakaibang uri ng demonyo yan at demonyo pa sa demonyo. Kaya napakaraming, napakabilis makalulong. Mas lalo na ngayon mga idol. Lintik na mga nagpo-promote na sugal na yan. Buti nga naban na sila. Buti nga sa kanila, mga hayop sila. Uh, mga may pangalan, napakaraming followers, mga influencers daw kuno, pero nagpo-promote sila ng sugal. Imbes na sila yung maging magandang halimbawa sa mga taong naniniwala sa kanila, sila pa y- bilang ganti, bilang ganti sa mga taong yon, uh, nag, nagpromote sila ng sugal, niyaya nilang magsugal para ano, para masira yung buhay nila. Ibuti nga kahit papaano ngayon kumikilos na yung gobyerno, kumikilos ng gobyerno natin para uh, matigil-tigil ang pagpopromote ng sugal ng mga walang kwentang taong ito. At uh, marami ang naban ang ano sa Meta, naban ang mga F B page nila, mga F B account. Eh buti nga sa kanila. Nakakapanghinayang kasi yung iba umabot na ng mga milyon-milyon. Uh, yung idol nyo na kumakain ng tae, naban, may mga, basta marami na sila. At marami pa daw susunod. So maganda at kumikilos na ang gobyerno, gobyerno natin para matigil ng mga taong ito kasi nga sobrang daming sobrang daming uh, nasisira ang buhay dahil sa online sugal na yan, dahil sa napakadalingang ma-access. Pero mahirap pigilan yan sa tingin ko kasi nga may mga sindik- sindikato yan. May mga uh, may mga nagtatago na na uh, gumagawa ng uh, bagong site, kahit na mahuli yung isang site, gawa na naman sila ng bagong site. Ganun lang kadali sa online. Sa online kasi mga idol, ang posible ay ang imposible pwedeng maging posible. Hindi natin alam ang kayang abutin ng technology mga idol. Kung minsan nga hindi natin alam kung totoo pa ba yung napapanood natin eh. Habang habang nagsusugal kayo, hindi nyo alam kung totoo pa yung laban na pinapanood nyo. Kung kung totoo, di kaya A I na. Hindi na kayo sigurado kasi nga sa Sa lakas ng technology ngayon, sa kayang abutin ng technology ngayon, di, hindi na kayo nakakasiguro kung dinadaya kayo ng harap-harapan o ginagago kayo ng harap-harapan. Sa bagay, sa, sa pagsusugal nyo pa lang, <laughs> ginagago na talaga kayo ng harap-harapan eh. So, ganun nga mga idol. Mas demonyo ang sugal, ang onlinegambling kumpara sa aktual na sugal. Kasi wala, lahat pwede maka-access. Lahat ng kasarian, lahat ng estado, lahat ng estado ng buhay, pwedeng pwedeng makapasok diyan, ganun lang kadali. Tulad nga ng sabi ko, kahit tumatai ka, kahit na naka nakabaliktad ka, kahit na nasa ilalim ka ng kama, nasa ilalim ka ng sasakyan, kahit saang lugar ka, pwede kang magsugal sa online. Lalong-lalo na yung mga introvert, nako, prone na prone yan. Yung mga laging nakakulong sa kwarto. Isang senyales yan mga idol. Kapag yung kilala nyo, yung mga kasama nyo, o yung mga mahal nyo sa buhay, laging nagkukulong sa kwarto, nako, malamang sa malamang, kaya nagkukulong yan sa kwarto kasi nagsusugal yan. Hindi ko sinasabing lahat, pero kadalasan, kap- pansinin nyo yan, kapag yung kasama nyo laging nagkukulong sa kwarto, pagkatapos bugnutin, uh, mainit lagi ang ulo, sigurado nagsusugal yan, talo yan, kaya ganyan ang ano niyan. Kung dati masayahin yan, ngayon uh, ayaw na niyang magpakita sa mga tao. Uh, isa yan sa mga senyales na uh, nag-online, nag-online sugal yan. Kaya sobrang napakademonyo ng onlinegambling na yan. Lahat pwedeng maka-access. Ang matindi nun, madali pang itago. Ang nakakatakot pala nun, madali pang itago yung online sugal na yan. Magtago ka lang sa kwarto, wala nang makaistorbo sa'yo. Magtago ka lang sa C R, wala nang makaka wala nang makakaawat sa'yo. Kasi hindi naman nila alam kung ano yung ginagawa mo sa loob. Hindi tulad nung aktual na sugal na maghahanda ka, magbibihis ka, sa, uh, kung may sasakyan ka, magdadrive ka pa. Kapag nakita nilang ganun, napupunta ka sa sugalan, pwedeng awatin ka pa, o di kaya tatamarin ka. Pero sa aktual na, ay sa, sa onlinegambling, pwede kang magtago lang sa kwarto, magtago lang sa C R, pwede ka nang magsugal maghapon. Ganon kadelikado yan. Kahit two years old yan, five years old, pwedeng, pwedeng tumaya ng tumaya. Ganon kadaling mag-access sa onlinegambling. Kaya napakadaming nasisirang buhay. Samahan pa ng mga walang kwentang uh, nagpo-promote ng sugal, eh di wala na. Sirang-sira ng panahon natin ngayon. So mag-ingat na lang tayo mga idol, wala na tayong magagawa dyan. Mag-ingat na lang tayo, wag na wag na wag nating papasukin yung sugal na yan kasi pinagsasamantalahan tayo ng mga sindikato. Yung talagang totoong nangyayari ngayon. Namamayagpag ang mga sindikato at walang may nagagawa man ng gobyerno, pero maliit lang, maliit lang tulad ng pagbaban nila, pagsasara ng ibang mga site na nahuhuli nila, pero hindi nila mapipigilan yan Kasi na, uh, gumagawa ulit ng bagong site yung mga hinayupak na demonyong mga tao na yan, na gustong kumita, pagkakita ng mga tao, y- yung mga nagpapasugal. So tayo na lang mismong mag-adjust, tayo na lang mismong mag-ingat para hindi tayo mapahamak, para sa mga sa sarili natin, para sa buhay natin, para sa mga pamilya natin. So tandaan nyo mga idol ha, ang onlinegambling, kakaibang uri ng demonyo yan kumpara sa uh, traditional na gambling, sa traditional na sugal. Pero hindi ko sinasabi na magsugal kayo. Uh, sinasabi ko lang yung opinion ko tungkol sa onlinegambling uh, kung ikukumpara sa actual na sugal. So lagi nating tatandaan mga idol, sa sugal wala tayong makukuhang positive, lahat negative. Maraming salamat mga idol.